Welcome back to my channel, Ka-Adventure. Ito na naman tayo ngayon sa dagat at maghahantay ng pang-ulam. At pasensya na po at matagal tayo naka-upload kasi busy na po tayo sa trabaho. At ayun, Ka-Adventure, medyo malabo po yung tubig na spot natin ngayon. Pero ayun, nakita tayo ng isdang katambak. Isang katambak na badlisan, Adventure. Ayun. Medyo okay na rin yung size po niya, pang-ulam. At ayun, thank Lord. Hanap na naman tayo ng next target natin. At ayun, ka-adventure, ay malabo talaga yung tubig dito. Sa amin kasi nasa malapit lang tayo na sa sapa yung pinapamanaan natin. At ayun, ka-adventure, sa bandang unahan ay nakita tayo ng mga danggit. At ayun, napipili lang tayo ng isa, itong medyo malaki-laki. Ayun, di natin patagalin yun. Sarap na rin ito, ka-adventure, pang ulam. Ito la, pang ulam lang naman yung sadya natin. At eto, nakakita tayo ng isdang bisugo. Nako, sarap nito sa paksiw, ka-adventure. Ayos, ayos talaga yung pang-ulam natin ngayon. Sakto lang yung size din niya, ka-adventure. Pwede na. Ayun, nahanap naman ulit tayo ng ating mapapana, ka-adventure. At ito, ka-adventure, may nakita tayong turiki o tiki-tiki tawag dito sa amin sa Bislig. Ayun, pwede na sa pang-ulam yan. Sama na natin yan. Ayun. Masarap to, ka-adventure, sa prito. Ayun, ito yung paborito ko talagang isda. Itong turiki. Tiki-tiki. At dito, ka-adventure, sa bandang unahan ay nakakita ulit tayo ng isdang turiki. Ayun. Hindi natin patagalin yan. Tirahin na natin yan. Ayun, adventure, headshot. Yun. Pwede na, ka-adventure. May pang-ulam na tayo. Thank you, Lord.
Adventure. Nakita tayo ng samaral. Di masyado kalakihan pero pwede na to. Total, pang-ulam naman yung hinahanap natin. So ayun, pinahabol-habol pa ako. At ito, yun, adventure, nadali din natin. Pwede na to. <laughs> Sarap din to ka-adventure sa paksiw o prito o kahit anong luto. Dito ka-adventure sa bandang unahan ay may nakita tayong danggit. Ibang cruise, isa pang uri ng danggit to, tawag dito sa amin ay daragbago. Ka-adventure, masarap to sa paksiw at medyo mamahal yung kilo nito pag malalaki ka-adventure. Ayun, pwede na rin. Solve na pang ulam yan. At dito sa bandang putikan ka-adventure ay may nakita tayong isdang turatod. Ayun, sasama na natin to sa pang-ulam. Kaso, bitaw. At dito na ka-adventure, dito na naman. Ayun, nadali natin. Kaso ka-adventure ay daplis lang, kaya wala pa rin. At dito ka-adventure may napana tayong isdang ilahon yung tawag sa amin ito ka-adventure kasi may itim siya. Yan, parang bilog. Ilahon yung tawag sa amin ng ganyan. Isang uri din ng tambak yan ka-adventure. Pero iba naman. At dito sa bandang unahan nakikita tayo ng dalagang bukid. Ayun, sakto rin yung size niyan. Kaso, hindi tinamaan ka-adventure. Naduling yung pana. Ayun, sayang. At ito ka-adventure, may nakita ulit tayo. Isdang dalagang bukid pa rin. Sarap na pang-ulam nito ka-adventure. Ayun, hindi pa rin pala para sa atin. Ayun, ka-adventure. Kakain na po tayo. Yung isdang tiki-tiki na nakuha ko ay pinrito ko. Yung iba ay sinabaw ko na po, adventure. At pasensya na po kayo, hindi ko na videohan.